Ayan mga kares, update lang tayo dito sa ating project. So, nakatapos na itong palibot na biga. So last day namin sa loob mga kares, yung mga biga sa mga division dahil yun yung ito yung sa labas ang inuna namin dahil pag sa loob kami, sinabay namin yung loob, maraming putol-putol. So inuna namin itong palibot na to. So nadagdagan na naman itong ating gagawin dahil nagpa-additional na naman si boss. So umaabot na ito ng kulang-kulang na 200 square meter. So hindi ko pa naumpisan itong mga terrace. So isang poste pa lang yung aking naipatayo. Dahil kulang na kulang ako sa tao mga kares. Anim lang kami pero absent pa ng absent yung iba. So siguro sa baba ng sahod mga kares. So hindi natin sila masisisi. So kahit ganun pa man, meron din tayo natatapos. So kagaya ngayon na apat na naman kami. So absent na naman yung dalawa. So yung bayaw ko nagpaalam naman. Tsaka yung kapatid niya. So sa last day na namin sa pagbibiga sa loob. Siya nga pala mga kares, shout out kay Mami Del, siya yung masugid na nanonood ng aking channel. Salamat ma'am sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. So kahit construction yung ang mga vlog na natin ngayon, wala na tayo sa kalan mga kares. So nilagay ko na sa aking channel na Kalan Maker and about this channel. So matatagalan tayo dito mga kares. Dahil ako yung pinaka nila dito, parumahan. <laughs> So ayan. So sa akin na pinagkatiwala ni boss yung paggawa dito. So ako yung namamahala. So nakapaglagay na ako ng asintada sa taas. So papasilip ko sa inyo mga kares. So ayan, bago tayo mag-umpisa mga kares, huwag mong kalimutan na mag-subscribe kung bago ka pa lang sa channel ko. Kung nagustuhan mo, highlight mo naman mga kares. So para magtuloy-tuloy lang yung ating channel at hindi tayo matenga. Para kahit papaano may share tayo sa inyo. Dahil kahit sabihin mong baguhan lang ako dito mga kares, para ito sa mga baguhan. So sa mga baguhan na kagaya ko, huwag po kayong matatakot. So marami tayong mga kaibigang vlogger na pwede natin panoorin kagaya ko. So kung ano lang yung natutunan ni Kuya R.S nyo, yun lang yung kaya kong i-share sa inyo. So hindi man tayo veterano pa, kahit pa paano i-share na rin natin. Kung may mali, pwede kayong mag-comment. Handa akong tumanggap ng mga comment nyo na about dito sa construction. Para alam ko yung mali ko. So ayan, tignan natin yung loob ng aming bibigahan. So last day na sa loob. Tignan natin sa loob.
So, nadagdagan na naman yung terrace. So, lahat na. Ito, malalagyan mga kares hanggang sa likod. So, nakalagay na yung butterboard kaso na wala pang mag-ukay. So, nasa mga division na tayo sa biga. Yan. So, tatapusin na natin to para makapag-boost tayo bukas. So, yan dun sa plano mga kares, tama na sana yan. Wala na sana nga patong na dalawang patong. So, yan na sana itatama yung mga tubular natin para sa pagbabubong. So, yung height nito mga kares, buhat lang sa silong ng yung forma na yan, sa silong niya. 310. So, yung nasa plano, 300 lang. So, nag-request si boss na patungan ko pa ng dalawang patong na CHB. Tapos, flat na biga. So, ayan, isasabay ko na dyan para matibay. So, bayang-bayang na tinatawag na yan. So, ayos na yung sintada. So, bibigahan na lang ng maliit. Yung letter C lang, mga kares. So, yung ito yung tinatapos ko, mga kares, na pormahan para mabuhusan. So, kulang pa dito. <clears throat> So, may dalawang nakahangin tayong biga. Yan. Oka! Welcome to my channel. Mapapanood ka sa Visayas. So, ayan. May dalawang nakahangin ako mga kares. So, ito yung magiging pinaka lababo mga kares. Yan. Sa paglutuan. So, dito yung ref. So, ito yung daan papunta sa dirty kitchen. Yan. So, 2 meters yung adjust ko dito mga kares. Tapos maglalagay ako ng kwarto ng katulong doon na 2 by 3 meters para sa katulong na kwarto mga kares. So, yun naman dalawang kwarto. So, yan yung sinare ko nung nakaraan. So, yung pagbibiga sa palibot nung last video ko. So, ayan. So, medyo natatagalan mga kares kasi kulang tayo sa tao. Tapos, absent pa sila ng absent. So, kahit pa paano may natatapos tayo. Kahit ilan lang yung tao ko mga kares. So, ito yung kwarto na isa. So, CR. Tapos sa kwarto uli. <clears throat> So nag-additional si boss dito ng 3 meters. Yan. So halos na. Kasi gusto ni boss palibutan na ng terrace. So wala na yan sa plano, mga kares. So halos di ko natitignan yung plano natin dahil maraming nabago. Yan. So ayan yung palibot na namigaan namin. So inuna namin yung palibot. Yun ang ginawa ko, mga kares, kasi pag inuna namin itong loob o sinabay mo, maraming tabas. Yan, kagaya nito, tabas. Pero yung nanggaling dyan, <laughs> mga kares, ang kagandahan lang, pwede mong nilipat dyan. Tapos yung galing dyan, pwede mong ilipat dyan. Yun, yung kagandahan nun ng inuna yung mga palibot. So kagaya dito sa kwarto na to, yung galing dito na porma, nilipat mo lang yan. Yung galing doon na porma, nilipat mo dito. So yan yung may share ko sa inyo. So ito na lang yung pupormahan ko ngayon, mga kares. Yan.
Di na sobra na.
So ito yung pinaka main. O, kares, yan. So naglagay na lang ako ng maliit na bintana dito para magsilbing design. So lalagyan ng salamin to. Ito yung pinakasala sa loob. Yan. So gusto ni boss mataas pa yung kisame. Sabi ko hindi na pwede. Hindi na pwede. So sa baba na lang ako ng biga yung ating ceiling. So PVC ceiling yung gagamitin dito, mga kares. So baka sakaling matapos ko ngayon na magbubuhos kami bukas, mga kares. Kung ano na lang yung mabuhusan namin, yun na lang. Dahil kulang tayo sa tao. Di ba, Oka?
Oo.
Ito yung pinakamalakas na tao ko.
Gago!
Mga kares.
Huwag kayong maniwala. <laughs> Baka biglang ulan na malakas.
Ito yung pinaka-kwarto ng aking boss. Yan. Yan. So ito yung pinaka CR niya. So wala na rin ito sa plano, mga kares, bago na. Kaya undecided pa kung saan ilalagay yung inodoro nito, yung ating saka yung lababo niya. Pero yung shower dito na, mga kares. Maglalagay na lang tayo ng pinaka yung kanal niya dyan, paglagay ng sabon. So ito yung bintana. So okay tayo sa taas para makita natin.
So itong mga nakahangin ko, kulang pa ng kahoy mga kares. Yan, kulang pa ng patigas. So dadagdagan natin yan kung may makukuha pa tayong kahoy. So yung mga linya ng yung mga abang, yan, ang bababaw. So hindi man lang hinukay ng ating electrician. So pag nataganan niya na sigurado basag yan. So sinabihan ko na siya pero makulit.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
So hanap tayo akyatan. Wala tayo akyatan. So dahil lang sobrang taas na mga res yan. Itong ginagawa natin. So hanap muna akong akyatan. So ayan na, mataas mga kares. So ayan. So konti na lang yung hindi nabigahan. So wala pang buhos to mga kares yan. So ito yung pinatong ko mga kares, nag-request si boss. So yung pa rin may-ari ang masusunod kahit may plano to. So ayan. Pag ito napatungan ko na siya ng dalawa mga kares, magbibiga ako ng flat dito. So letter C na lang. Dahil wala naman na siyang, tsaka maglalagay ako ng mga abang para sa ating pagbubong. So ayan ang bibigahan ko. So yung plano ko dito mga karsana, wala na ito, wala na ito dahil dito napapatong yung kwan, dahil na nakuha ko yung nasa plano na 300 buhat dito sa silong ng biga pababa. So sobra pa yun sa akin mga kares kasi ayaw niya sa mababa. Sumobra ko ng 310. 10 cm lang sinobra ko. So ayaw pa rin ni boss. So siyang masusunod. Yan. So magiging mataas na siya mga kares, yan na. So tataas ako ng 25 dito. 25. So sa gitna, ang pag nabuhusan yun mga kares, yung gitna na yan, tataas na ako dyan ng pitong patong, tapos plus biga pa. So mataas na mga kares yan. So yan yung mga guide ko. So naglagay ako ng tanse para makita na yung pinaka level niya. Yan. So ito ayos na. Bibigaan na lang yan mga kares, bibigaan na lang. So flat na biga. So mayroon pang pupurmahan doon sa CR, sa mga CR. So tabas-tabas yan mga kares. Kaya nahuli yan kasi tabas-tabas.
So ayan mga kares, in-update ko lang kayo kung baka sakaling may mapulot kayong ideas dito sa aking ginagawang project. So pag natapos yung pinakabiga dito mga kares, tsaka doon sa palibot. Pag nabigaan na yan at masintadahan ito, tapos mabigahan pa ng flat. So magtatrasses na. Tsaka ako magpo-flooring yan. Kasi hindi natin mapagsabay-sabay lahat dahil kulang tayo sa tao. Halos limang tao lang kung tutuusin yung gumagawa dito mga kares. Kasi sa isang linggo hindi kami nabubuo. Sa anim kami eh, o pito, hindi kami nabubuo mga kares. Palaging may absent. So ngayon na absent na yung bayaw ko. Nagpaalam naman. Nung nakaraan na yung isang labor ko, halos isang linggo nang hindi pumapasok. So yan mga poste na napadadagdagan ko. So para maabot niya yung 20 pa doon sa taas na yun. Bubuhayin ko yung mga posting yan mga kares para matibay yung ginagitna natin dahil wala na tayong asinta dito. Hindi na tayo mag-aasinta. So papatibayin natin yung mga posting yan. Kasi wala naman ng kwan nito. Kung asintada mo dahil sa silong lang ng biga yung ating siling. Kung tataas man tayo hanggang dito sa kalahati siguro ng biga. So ayan mga kares, trabaho muna tayo. So yun na lang yung kulang na asintada at magbibiga na rin sa palibot. So ayan, i-share ko lang sa inyo yung itong ginawa ko. Matatapusin ko yung mga kulang doon para makapagbuhos kami bukas. So pumapatak na na 200 ay 195 square meter itong trabaho natin mga kares. So ayan, 7 na, trabaho na mga kares.
20 minutes later.
So yun mga kares, nakompleto ko na to. So isang side na lang yung kinulang mga kares yan. Pero ito mga stopper na lang niya ang ilalagay. So sandali na lang yan. So bubuhusan namin to bukas. Yan. So okay na siya dito.
So kahit kulang tayo sa tao eh, meron tayong natatapos mga kares yan. So naikasan na rin yung letter C. Yan. So lalagyan po yan hanggang dyan sa patas na yan. Yan, tapos pababa doon. So hanggang doon. Basta palibot po, letter C na lang. So ayos na itong isang side. Yan. So 25 yung magiging taas niyan. So pantay lang po sa hollow block yan. So malapad siya kaya matibay din. So dalawa yung nakahangin na biga ko mga kares yan. So yun yung isa. So habang naghahalo kami bukas, nilalagay na rin yung mga kanya, stopper niya. Para makuha yung kung halimbawa 20-20. So dito flat lang siya. Yan. So ito yung sa CR mga kares yan. So ito naman yung pinaka gate. So kwarto. Tapos ito kwarto din. So yung kwarto ng boss. Ito naman yung pinakasala mga kares. So yung pinaka kitchen nila ito. So yung pagkainan, dining. 6. So yung sinta dito sa gitna mga kares, tataas ako ng 7 na patong. Tapos yung biga niya na letter C. So mataas mga kares. So yan. So binuhay ko itong mga poste. So flat na lang dito sa side at dito na lang ako magnunusing para may tago yung dahil dito yung pinakamababang parte ng bubong sa kanyang tinatawag nilang solar type o P-top. Yan. So buhat dito kasi pitong patong ng hollow block. Yan. Tapos yung kanyang biga na. So diretso yan. So mataas mga kares, walang pa sa akin. So 5 feet mahigit.
So pag nabuhusan namin itong mga division ng mga to, mga kares, susunod ko na agad yung mga kanya. Yung sa biga, sa letter C. Para masimulan na namin yung kanyang bubong. So papatira ko yung bubong sa kapatid ko. So pakyaw ng kapatid ko. So mahirap magtrabaho mga kares sa ganitong kaluwang, konti lang yung tao natin. So ayan mga kares, abangan nyo na naman yung susunod kong video. So siguro yung susunod na i-share ko sa inyo yung sa bubong, sa trusses niya. So long span yung gagamitin namin. So unahin na bububungan itong kabayan. So isusunod ko na yung mga sa terrace niya. So maluwang yung terrace niya, palibot mga kares, so 3 meters. So tatlong sulok niya sa 9 meters. So maluwang yung pinaka terrace ng boss. So yun yung request ni boss, kaya siya yung masusunod. So nabago na yung plano mga kares, wala na tayong nasunod. Kumbaga ang nasunod lang sa plano itong kabahayan niya. So yung sa palibot wala na, wala nang nasunod. So umabot ito ng 195 square meter. So ang luwang mga kares, tapos yung tao ko lima lang. O lima, anim yan. So sa limang anim kami mga kares, palagi pang may absent. So nakakatuwa tong trabaho namin kahit papaano ay may natatapos. So sa Lunes kukuha ko ng labor. Labor tsaka isang skill. Oka! Welcome to my vlog.
Lockdown malaglag!
<laughs> Siya yung pinakamalakas na labor, mga kares. Oka, tingin ka! <laughs> So ayan mga kares, hanggang dito muna. Abangan nyo na lang po yung susunod kong video. So salamat sa mga nagtsatsaga sa video ko. Lalo na kay Mami Del. So hapon na naman. Break time.